Tina!
Hello. Welcome for another day. Diri sa Saint John, New Brunswick, Canada. Og karon ang atong programa,
For today's video, guys.
nagluto og pansit
Luto tag pansit, guys.
kay mungad paghinay. Mungadto mi unya og kanang Thanksgiving celebration sa among kauban nga na permanent resident na. Mao na magdami og pansit. Lami ni. Lami man gud ni siya mo luto og pansit kuno. Mao nang daghang request nga siya mo luto. O ani bihon, pansit, bihon. Sabado karon October, unsa karon eleven?
Ten.
eleven oy.
Ah, eleven.
Bugnaw sa gawas mga murag eleven degrees man siguro. Gikan ko ng laba kay day off man kaming duha. Karon pa ko na maglaba.
Nalain,
Naong gamay nga washing machine. O dag akong panghayhay dire. Og kining kurtina kuan murag libre ra na nakuha nako sa na may Facebook page diri nga manghatag og mga libre nya mo message ka kung ikaw ang mapilian nila, ikaw mokuha adto.
Bahan ng sarap ang paminta.
Ay kalami, kalami. Cabbage, sayote, carrots ug unsa ni, mura ni kawadya ni.
Buo.
Atsal.
<laughs>
Og manok.
Sige. May paggawa dyan.
Dako po ni mo hiwa pod.
Kining sa man ni murag may chichirya.
<coughs> Kanton, tublo.
Klaro. <laughs> Kanton nga kuan style ba, lahi style.
Ang gidaginot. Lahi lang kanton diri ah. Nahurot na mo sa Pinoy store. Diya, musugo pa ko niya ani bisag nag na reklamo.
Mao. Ako na po'y magkuan ni ukay-ukay unya.
Na. Okay, hi ba ng pansit? Paano? Wala na nagbabad na kog kuan.
Og nginahanglan siya og kinakusgan na mo daan mong murag tindahan dire. Oh, pwede mo mamalit. Ano? Kini ko no. Only in the Philippines. Magic Sarap. Maggi. Sana all.
Sarap nga tag size.
Hmm.
Tag size lang.
Parang mahala, Magic Sarap dire, pastilan.
Tag size ang usa ka putos.
Drag sa rami mo gamit, mag-asin rami, asin.
six times forty-one. Pila? Pwede na. Hindi.
Among kuan, puno na ning among among ice cream nga
Ay, pa kang biko. Napang biko, napang leche flan.
aron dugaya na, dili mahurot kay gamay ra may akong kanon.
Ang biko, gipreserve.
Kuha ra ko gamay kaon. Mao nang murag tulo ka buwan naman siguro ning ice cream man eh. Among cute nga ref freezer.
Yan may mga ulit lagi.
Among siupaw nga sud na freezer aron di madaot.
Ang biko ba?
Og napoy biko da. Hmm.
Dahil next na itong mga usanan.
Atong tan-awon ang atong likod.
Ka? Um,
Init-init mga blita. Pero bugnaw ang hangin. Pero sagdi ra kay para bugnaw-bugnaw pod. Charot, charot.
hindi mo makuha. I'm looking.
Og daanay tubig.
Timpla.
Atong pabukalon. Ug ang magic.
Nagbutang ko ng sugar. Sugar. Kanang putos.
Atong haluin. Mm. Mm, lami.
Tamis.
Kalami.
Dili man ba? Ano to guys, para dili siya malata ang gulay. Serve na ta nga di siya malata. O nga unod.
Bihon, bihon.
Ganito ako magluto guys. Para hindi malata ang utan. Samtang nagpa humok ta sa bihon. Kay musunop baya ni. Hmm, hubas. Gisunop sa bihon. Bunda o gulay.
Ano tanan. Wow.
Sus ka. Colorful na ini ibutang atong ubang utan.
Guys.
Yummy pansit. Oh, guys, mari na to humnon ang atong video kay naluto na ang <laughs> pansit.
Ito na guys.
Mangaon na mi, mutilaw mi sa among pansit. Kay mas nindot na kitay makauna og kaon kaysa unya pa ngadto ngadto sa selebrasyon.
Kain guys. Wow.
Mangaon mig una.
Ulit tikman mo.
Be. Bihungit ko. Kay video mo ko. Ato daghan na. Ter mo na. Be. Dugay ka hungit.
Init. Ito pa.
Okay ra.
Ano ba?
The best.
Di lata ang gulay.
Sige, bye-bye.
Mana diskarte magpansit.
God bless.